Sarap ng isda.
Sabi kasi ni, sabi ni Don Don,
Pang panando.
Kainan na oh.
may lechon na eh.
Ayun, ilang tapirware, man ko.
Kilyo, kutsilyo.
Anong pananong ba yan? Nang dito, oh.
Ano?
Pwede na. Ano mo na, kainin mo na yan.
Taklobin mo na sa kamay yan.
Kunin mo na yan, Lai.
Tirahin mo na ng bakuyan. Ano, oh?
<laughs>
Pamali kanon din.
Walang inihaw ano.
Napaul ka manong, oh.
<laughs>
Ano pa, oh?
Inihaw ang kulang.
Ito ba? Lechon. Kailan ba tulay?
Oh. Ba't di nyo yung pinansin?
Na malaki?
Kala mo baboy.
Andoks.
Busog kayo, no? Dito, may mayroon pa kayo upuan, ah.
May andoks. <laughs>
Yung mga basura, iligpit natin mamaya kay pagalitan tayo ni ano.
May Malaysian dito kanina, babae.
Kilala mo plaster ba?
Nag-antay siya ng asawa niya. Kaso nung dumating ang asawa niya, nakikiuso kami.
Si Sangkay Jimmy oh.
Ayan, ang sarap kumain
Oh.
Karating lang.
kasama.
Oh. Siya ang winner ngayon.
Oh.
Maraming huli.
Oh.
Kinuuna kong kinakain.
Isang piraso lang na snapper.
<laughs> Sa snapper lang, yellowtail marami ano. Pangsabi. Meron po makagat sa mga snapper, marami. Maraming balik.
Ano eh?
Oh.
O isang, isang ano,
Eh, dalawa kayo sa yellowtail eh.
Busog daw ako kanina.
<laughs> Kaya makakarami talaga kayo ng yellowtail eh.
isang, isang pirasong ano, snapper.
Kay Berlibang eh. Ano oh, may kasama pa kami doon. Ayun pa oh.
Ano sila Lalay, bumalik pa. Lalay, kain tayo dito.
Mag-asawa, sumama sa laot yung asawa niya.
Okay.
Kain na, kain na.
Ayan. Nagluto kami ng ano, yellowtail, nagsabaw, paksiw, na yellowtail, tinulang yellowtail, may tahong, may kamuting kahoy pa, may mani.
Uy, kanin.
May tahong.
Bahaw, yung bahaw.
Meron pang baboy, sinigang, baon.
Kain kami han. Ikaw lang wa dito ano. Lalay.
Ayun oh.
Ano, ginagawa na.
Ayun oh, sumama sa laot oh. Tibay.
Yes, tikman mo nga. Baka matabang.
<laughs> Enjoy siya eh. <laughs> Maganda yung plastada ng bangka nila.
Baka matabang kulang.
Sili, sili.
<laughs>
Sabaw, wala nang suka.
Hmm?
Ayun o, ito ang apa yan.
Suka yan.
Ha?
May suka na yan. Baka kulang pa.
Susunod sama ng si Ate Len.
Kulang pa?
Lagyan mo konti. Ayun.
Anong?
Ayan. Oh.
Oy.
Tama na ba ang timpla?
Tama na, sarap. Kulang pa sa sili.
Sili? Sili pala.
Sarapan talaga yan Ate Len para kay Kuya Dondon. Sarapan niya talaga yan para kay Kuya Dondon.
Pusit ka.
Ah, nag nagkilaw din oh. Magaling magkilaw.
Sarap.
<laughs> Meron pang baon na sili oh. Sili na
Han, sarap.
May sili pa talaga kaming baon.
Sarap.
naka-presser, naka ano tan, naka-press.
<laughs>
Kailan naka-yellow yan eh.
Hmm.
Kailan naka kailan naka naka-yellow yan.
Frozen, frozen na sili.
Oh, yeah.
Uy, masyadong maanghang na. <laughs>
Darugin mo na ya.
Sangkay.
Hmm, subo pa ko.
Tirahin mo na itong ano.
Videohan muna kita kasi
Gaw. Tikman mo na itong kinilaw na ano, gaw.
tagal-tagal na hindi nakaka
Nantek nga eh.
Sarap to.
<laughs> tagal-tagal na hindi nakakasali.
Sarap to yung little kinilaw.
<laughs>
Nantek nga eh.
Parang ano, para siyang
Lasahan ko nga. Nababad naman.
Hmm, kinilaw ni Jimmy Boy oh.
sa, ang sarap, sarap lang ano yan.
Oh.
Wala nang ay, walang buto yan, wala nang
Malabo.
Mabasag na yung
kaliskis. Inano ko, maanghang na yata.
Oh, nagkikilaw oh.
Buksan mo tong soft drink yo.
<laughs> talaga to. Pinibunsit talaga ako sa babae na to. Lamig. Sarap nga.
Hatiin nyo ni ma'am yung soft drink.
Oh, si Kuya, oh, nag-live na, oh.
Yung akin natin.
Kaya nakakuha na ng maraming isda.
Laylay! Teka, hatiin nyo to tatlo yung soft drink.
Maya, wait lang.
Kain kami oh, mga sangkay. Ito may tahong oh. Nagluto sila ng tahong.
Papa, ikaw, mag-ano ka, magsabaw ka.
Andyan niya, may sinabawan yan. Yan. Isda. Ya, ito may
Ito, Papa, oh.
Oh.
paksiw pa, oh.
Ano yan?
Ayan, oh.
Sige. Ang kanin ang wala.
Ito.
Kanin, may kanin dito.
<laughs> Kain tayo. Ayan. Wala, may mga baon palang kanin.
Daming kanin.
Kila Jimmy, watay natin kila Jimmy.
Mm. Ayan, oh.
Ano yan? Baboy?
Mm-mm.
Kaya pala wala tayong huli. May baboy.
Ayun.
<laughs> Kontra. <laughs>
O, sumubo ka muna ng kunti.
Kontra sa baboy eh. Di may huli naman. Mga yellowtail tsaka snapper.
Yan, oh, sarap.
Mm.
Ayan yung mga niluto namin.
Ano muna, kumain ka muna nito.
Anong ulam niyo lang yan? Gulay?
Ano, baboy na,
Baboy.
Ah, <laughs> yeah.
ano, oh! Hawak.
Kailangan may huli. Lalaglag ko muna ito kaysa kay para dali. Yung isa medyo malakas-lakas. Lakas-lakas pero undersize. Hmm, hmm. Wala, may huli na naman. Oh. Makablutin. Oh. Oh, may huli oh. Oh. Huli na naman. Yung malaki. Hmm. May huli na naman. Oh. Ah. Kulit. Malakas. Oh. Maliit pa rin. Maliit pa rin.
Pinablot, maliit pa rin. Wala ang malaki. Oh, may huli naman itong isa. Oh, may huli itong isa. Yellowtail. Ah, papainan ko muna itong isa. Makukulit. Daming kumakagat, maliliit. Ay. Pinablot na. Maliit. Dito kumagat sa maliit na ang pangingwit ko. Ito, may itong isa, may huli rin. Oh, dalawa. Sabay-sabay na. Oh. Kaso undersize itong isa. Hmm. Dito kumagat sa sabiking maliit. Nablot din itong isa, oh. Ako. Mapalag-palag yung isa. May huli na. Ayun na. Kumagat sa undersize. Isa medyo mabigat-bigat. Konti. Sana malakas. Medyo mabigat-bigat to. Sana good size. Ah, dalawa. Kaya pala mabigat-bigat dahil dalawa. Tayo dyan. Ito mga sangkay, oh. Oh, para-para sa mga sukat. Ang daming snapper. Kaso undersize. Ano ng mga snapper ngayon? Ano kung may sukat niya? Ah, thirty oh. Ah, pwede. thirty. Ah. Uh, uh. Yan na. Size. Wala. Small size. Lipat tayo ng pwesto. Walang ganong malaki. Isa lang nakuha ko malaki dito. Kailangan lipat na naman. Hanapin natin yung mga isda kung saan sila. Ah. Big size, come on. Come on, big size. Fucking how. Alanganin pa. Sukatin ko to. Alanganin ah.
Painan muna bago sukatin. Pasok, pasok sa trenta to. Oh, pasok sa trenta. thirty-five. Ah. Ah, nagat na mga sangkay. Ay, nagat. Ano kaya ito? Laki-laki kaya. Hmm. Oh. Dalawa man. Ano ba ito? Dalawang nahuli ko. Tapon. One.
Nito, drum ko ah. <laughs> Lumibo niya.
Two.
Siyempre.
Grabe ang Pinoy talaga.
Pinotong na eh.
Pinoy talaga.
Di mo, di mo na. Anong tubig?
Eh,
Dalawa kayo eh. <laughs>
dalawa pa kami sa kanya.
Pinoy talaga.
Hindi, pag hindi mo lagyan yan na lagyan mo wala na,
Puro mga yellowtail. Mga nahuhuli. Daming ibon oh.
Alam ko na alam dito na daw.
Ah, ano?
Puro snapper na huli ko sa gilid na yan. Marami snapper pala dyan. Yung gilid na yan, medyo may kanal siya eh.
Walang Chris.
Wala. Tinambayan ko muna siya ng kalahating oras dyan eh. Tapos pumunta ko doon sa lano. Puro na naman yellowtail.
Sabi ko, saan si Galang? Wala si Galang ah.
Ah, di ba, pumunta rin kayo doon.
Hindi ka nga, oo.
Pumunta kayo kanina.
Oh, hindi nga ito nag-focus sa yellowtail. Sa, tapos sasabihin, ang daming yellowtail.
Dami ng yellowtail, hindi ako nag-focus. Kasi, ang pang ano ko, nag, nagpupulok-pulokot na eh, nabubuhol. Apat ang taga ko eh, kaya tinanggal ko ang pang yellowtail eh.
Amin,
Ano pala?
Sabi, <laughs> tinanggal ko yung pang yellowtail ko eh.
kamay lang ginamit namin. Kamay.
Okay lang sa amin, yung pang ano.
Yung makukulit, bawat lag, may huli talaga. Ang pang-snapper naman, yung dalawang pang-snapper, maliliit ang na kukuha.
Hindi kayo talaga nakachamba ng ano, ng tawag.
Malaki, hinahanap ko yung malaki eh. Walang kumakagat.
Hindi, yung ano, yung tribali.
Snapper na malaki.
Tribali.
Di bali.
Ay, nako, hindi ko.
<laughs> Naglilihi kaya sa tribali, sis.
<laughs> Tribali ang ano, sa susunod doon tayo sa Oriwa para may tribali.
Marami din, marami, marami din yung doon.
Oo, marami din.
Oo, marami rin doon.
Marami.
Puro Oh, kahit walang snapper, basta may unity lang.
Mm-mm.
Sa ano ng ilog yan.
Mm-mm.
Yakol.
Sa sunod doon tayo.
Pag tag-init na kasi sarap maligo doon eh. Buhangin doon eh.
Tag, at tag-init, eh, hindi na, hindi na nga ako naka, nakakain ng snapper eh.
Tapon mo na yan.
Ay, ng ano, ng tribali.
Tribali.
Nahagisan ni Sangkay Jemmy yung ano oh.
Mag, mag, magbihis ka na nga doon.
Ano kaya?
Ng ano mo, ng pantalon.
Oo. <laughs> Sugol oh.
Ilaw naman sa natin.
Kaya tawag yung sugol.
Nadali.
Ah, Joyce!
Dalawa sana.
Karga na natin! Karga! Ah, patayin mo pa? Oo, pagka ano. <laughs> Kalawang. Kinalawang na no? Yan kalawang. Sa akin may kalawang sa taas eh. Pero nililiha ko naman. Ay, may tubig oh. Tuyuin mo muna. Hindi ko nga nalagyan ng ano. Hindi ko nalagyan ng ano pala sa ano ko yung sa maliit kong bag, yung lagay ng cellphone ito oh.
Niya? Takip niya?
Oo, ito.
Anong takip niyan?
Yung ano rin, may rin siya.
Ah.
Minsan pag nakalimutan ko, nilalagyan ko ng tsinelas. Tsinelas na lang. Kaya pala pag gumano, parang lumulubog yung puwit ko.
Kaya pala dahil.
Kaya pala marami na tubig sa loob.
Yellowtail mga sangkay oh.